Uy!
Ay, gago.
Ano ba yan, pre?
Andiyan ba si madam?
Ay, alis na.
Uwi na ako.
Ano, magkakabit pa kayo ng drawer niyan mamaya, pre?
Oo, dito ah, sa kabila. Dito, wala na itong drawer.
Ayos yun eh.
Uy!
Ay, gago.
Ano ba yan, pre?
Binuhusan mo si khorTv.
Matapon tubig!
Ano naman yan?
Wala sa
Ano kasi naglalakad?
Gago talaga si Panot ay. Wala sa...
Naglalakad ako! Siniko na siya ganyan yan.
Siniko!
Nabitawan ko ba?
Sa ito palandaan dyan eh.
Baka naman to, eh, nabigyan mo ako tubig eh.
May ginagawa ako dito, dito kayo maghaharutan.
Eh, paano ginanyan nga ako sa inyo niya, oh?
Siya, siya may gawa.
Walang hiya naman itong mga to ba?
Ginaganyan kong baso.
Wala sa ayos Talaga, Panot.
Hindi ko na kumpare pa naman naman.
Wala ka talaga nako. Wala kang magawang magaling.
Kumpare mo ng trabaho dyan, siniko.
Grabe naman kayo.
Hindi ka ng tao. Wala sa ayos talaga to si Panot.
Baysok talaga, huwag magawa sa ako to eh.
Ikaw dadaan ka lang dito ay.
Bubuhos ka pa.
Naghugas ako ng plato sa loob! Nag-inom pa ako, sige man. Pagkatapos na kumain.
Ayun na lababo.
Sinadya, pre, sinadya talaga, sinadya.
Eh, ba't ako kayo kung hindi ako siniko ni Baysok?
Siniko. Kung siniko kita, gano'n, di...
Ginanyan mo ang kamay mo!
Hindi ah.
Dapat kasi may
Sinadya mo, pre.
CCTV dito para makita ko ano ginawa mo eh.
Ay, di, check natin CCTV.
Wala stick kayo.
Eh, tayo mo kayo, boss.
Bahala kayo dyan.
CCTV.
Ako, wala akong kasalanan dyan.
Baysok na ito, trabaho itong isa nito, kung ano mo pinagagawa mo eh.
Ikaw kasi dami mong alam.
Alam mo naman kasi, di ba sabi ko sa'yo, ginaya ko na Baysok siko, siyempre.
Tayo, basa na ako.
Ano nangyari dyan? Nangyari sa'yo?
Andiyan si Nipo. Andiyan ba si madam?
Ay, alis na.
Uwi na ako.
Bakit? Paano to?
Andiyan si Panot oh.
Tapusin mo to!
Uwi na ako.
Uy!
Ay, paano to?
Bahala ka dyan.
Tapusin mo to!
Ayan, kung di magtapos niyan, nandiyan ang gamit ko. Ibalik ko lang sa bahay. Uwi na ako.
Si Baysok kasi, umalis na, sa lubong mo si Baysok? Sa lubong mo?
Umalis na.
Saan to? Eh, kala mo siniko kasi ako dyan.
Kaya ako nagpunta dito eh, sabi ko.
Ha?
Paano yan eh, bukas kailangan yan, bukas.
Ayan, si Panot. Si Panot ang mag-ano niyan.
Tapusin mo to, galit si Madam sa akin yan.
Overtimein mo kung hindi mo kaya tapusin na maghapon. Malastik ka. Pagkagawin mo ako ng basa, oh.
Wala akong helper dito eh.
Helper. Huwag ka na mag-helper.
Tara!
Huwag na.
Tapusin mo to!
Uwi na ako, uwi na.
Pagkaalisin mo sa akin ako yan.
Uwi na ako. Bahala ka dyan.
Kasi sari-sari si Panot eh.
Si Baysok!
Kaya may kasalanan.
Akala ko.
Eh, ano kasi kanina kasi? Si Baysok, wala Baysok gano'n sa labas, di ba?
Oh.
Si Baysok kasi, nakatayo dyan. Eh, naglalagari siguro dito. Siniko pa naman ko gano'n, tapos di ba si tubig?
Eh, sino gagawa ngayon yan?
Eh, ewan ko dyan, ikaw nung galit si Madam sa mga yan.
Ay, yari tayo niyan.
Oo, Baysok talaga, pasaway talaga to eh.
Yan, kailangan na yan bukas.
Tapos, pagkatapos Baysok, umuwi lang siya, iwan na kami rito. Walang tao talaga, galit na siya siguro sa akin, oh. Hindi ko ba, ay, helper mo ko ito.
Oh, hindi ko alam yan, hindi ako marunong yan.
Helper ka nga sa akin eh. Ano?
Bahala ka dyan.
Ayos ako ito talaga, wala.